May malaking itlog na nahulog mula sa isang puno. Itlog nga kaya talaga ito? Habang nagkukumpuni si Winifredo kamakailan ng mga sirang tubo ng tubig, walang kung ano-ano.
Talagang napakalaking itlog. Napakalaking itlog talaga, ma'am. Nung nakita ko, pinulot ko agad. Pinulot ko agad, dinala ko sa bahay. Kasi, ang sabi ng mga matatanda, pag may nakita kang kakaibang bagay, huwag mo nang sasayangin. Pupulutin mo agad, ma'am.
At dito tumambad sa kanya ang isang napakalaking itlog. Ang giant itlog, tumitimbang ng one and one-fourth kilo. Hindi hamak na mas malaki sa itlog ng manok.
Baka itlog ng alien. Itlog ng kapre.
Palagay ko, ma'am, itlog talaga ng dragon yun, ma'am. Kasi, galing siya sa taas eh. Bumagsak sa lupa. Talagang sa dragon yun, ma'am. Malay nyo, may natitira pa palang dragon dito sa ating mundo.
Itlog, itlog sa itlog. Ang giant itlog, itinabi muna ni Winifredo sa tray na may sapin at takip. Pero ano, ano nga bang klase ng itlog ito? Dahil dito, sa pangunguna ng D E N R at nina Doctor Glenn Perez, Chief Veterinarian, at si Richelle Avila, sinubukan din itong ilubog sa tubig.
Pag ito lumubog, ibig sabihin bago yung itlog. Pag ito lumutang, ibig sabihin bugok na to.
Ilang sandali pa,
So nakalutang lang siya. So ibig sabihin, bugok na to. Nang nakita niya to, luma na tong itlog na to.
Talagang totoo, ma'am. Malaking itlog. Pagtingin ko sa baba, talagang napakalaking itlog yan. Hindi na ako nagdalawang isip. Pinulot ko. Kinuha ko agad, ma'am. Kasi naisip ko, yung sabi ng mga matatanda, pag na may nakita kang kakaibang bagay, pulutin mo na, huwag mo na sasayangin.
No, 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 no.
Swerte yun, swerte. Talaga, ma'am. Talagang napakalaking itlog. Napakalaking itlog talaga, ma'am. Nung nakita ko, pinulot ko agad. Pinulot ko agad, dinala ko sa bahay. Kasi, ang sabi ng mga matatanda, pag may nakita kang kakaibang bagay, huwag mo nang sasayangin. Pupulutin mo agad, ma'am. Pupulutin mo agad. Napakalaking Sa palagay ko, ma'am, sa palag, sa palagay ko, ma'am, itlog yun ng dragon. Kasi galing sa taas eh, bumagsak sa lupa eh. Napakalakas, parang siyang uh, bomba. Parang bomba, napakalakas ganun. Boom! Ganun. Nagulat ako nun, ma'am.